Po kayo, Shabbat Shalom. Tatry natin tong Rice Krispies ng mga Israeli at magkakape din tayo. Bali, ayun, tetest muna natin ang blood sugar kung ilan bago kakain. Bali, 19 hours pa ako naka-fasting. Yan po ang magiging breakfast ko. Ngayon ay 11 o'clock ng umaga. Ayan. 92 mg per DL po yung blood sugar ko. Ayan, kain na. Ayan. Sabi nila, pang diet daw to. Kaya, try ko. 2 months ago pa to, walang kumakain. Ayuda nung war. Ayan. Walang kumakain. Kaya, i-try ko. Trip lang. Naka-strict low carb po ako. Pero i-try ko to. Mataas po yung carbohydrates niya at sa asukal. Yun, napadami ng kinain ko. 15 pieces po ang kinain ko. Katumbas ng 28.2 na carbohydrates at saka 2.8 na asukal. Bali, 1 cup of rice po to. 15 pieces lang. 1 cup of rice. Ayun. Yun, ito try lang natin. Siguro hindi na pwede sa mga diabetic to. Ayun, after 40 minutes po, itetest ko yung blood sugar ko ulit. Kung ilan na. Ayan, 172 mg per DL. Mataas po. Nag-spike po yung sugar ko. Mataas po yung itinaas niya. Ayun, kaya nag-jogging po ako. 30 minutes pa ako nag-jogging. Pabalik-balik po. Tapos, tingnan natin kung ilan pagkatapos ng jogging ko. 30 minutes. Ayan. Kaya, hindi pwede sa mga diabetic to. Nag-spike po yung ang sugar nyo. Ayan. Naka 2 hours po. Ayan. Ayan, 82 po. Bumalik po siya. Ayan. Okay na po. Thank you.